Babalik ko na rin kahit magaling na. Halimbawa, ano, uh, halimbawa, thir- Friday, balik kayo, mga ganun.
Hmm.
Thursday, wala ako eh.
Hmm. Ah, 'pag Thursday wala po talaga?
Meron naman, ngayon na taon na luluwas ako ng Thursday.
Ah.
May
Meron kamay mo ate. Sige, pikit ka lang, tulog ka lang.
Kinakabahan tuloy ako. <laughs>
Pikit lang, huwag mumulat.
Oo, tulog lang. Sa kapangyarihan ng Panginoong Yahweh, walang makakapagtago. Sa kapangyarihan ng Panginoong Jesus, tinatawagan ko ang masamang espiritu ng gumambala kay ate. Saan man sulok ko naman naroon, pasok sa katawan niya ngayon din. Ipson, itipsom, ipsom, iksak, igmak, ikutom. Abertik, trubinong, abamit, pultare, gutares, isum. Pasok.
Ow.
Guya. Ang pinangguam, examil o.
Tama na ako. Sasaktan pa ako.
Aray, aray.
Pasok.
Ow.
Sa tram, atram, atram.
Hmm. Hmm, aray.
Titigilan niyo si madam ha. Mga mangkukulam kayo ha. Ha? Ah, diwa si ate. Tulog. Vertic Trevino, mabamit, bultare, gutares, kisum. Agaw diwa ate. Meron pa amo ate. Ulit ka muna. Medyo masakit dyan eh. Sa paa na lang para makatulog ka. Dito, dito, dito. Oo, meron pag ganun.
Oh.
Oo. Pikit ka na ate. Tawagin ko na. Sa kapangyarihan Panginoong Yahweh. Sa kapangyarihan Panginoong Diyos. Sabihin sa liwanag, ibubunyag sa dilim, sa, dilim, sa dilim, ibubunyag sa liwanag. Diyos na hindi mapapagtaguan. Sino mang gumambala sa babaeng ito, sa masulok kayo naman naroon, pasok sa katawan ni ate ngayon din. Ipson, itipsom, ipsom, iksak, ikmak, ikutom. Abertik, Trubino, mabamit, voltare, gutares, kisum.
Ah.
Tatantanan nyo to ha. Tanggalin nyo ginawa nyo dito, dali. Tanggalin nyo. Tulog ka lang ate ha, para ano, mapapasok, ma, ano, mawala yung diwang. Diyos, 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 Diyos.
Pasok. Hindi papasok to. Pusain ko na lang. <laughs> Hindi natin makakausap. Pwede naman kay ate siguro baka pasukan. Gusto niyo bang kausapin?
Hmm.
Yung guma- ano, kausapin natin.
Tatanong namin kung bakit niya ginawa kay ate.
Oh, mamaya ako nagigilitan para buhay pa pag kinausap natin. Pag patay na kasi pag ginilitan ko, latang-lata <laughs> yun.
Ah. Hmm.
Saya lang. Mas mabilis pasukan babae. Tsaka meron ka din. Buti nagpunta ka din, sumama ka.
Sino?
Si ate yan, oh. May karga din.
Oh.
Meron din ako.
Mm. Sige ate, baba mo lang pa mo.
Mga inggit. Ah, mga inggit.
Ano pong gagawin?
Ing inggit yan. Sige ate, dito ka.
Meron ka din pala eh.
Ano eh, hindi, papadaanin ko sa kanya po yung panggagamot. Yung pa, sa kanya papapasukin.
Ah.
Kasi parang napapasukan si ate. Madalas, mapas, madalas ang papasukan po ay babae. Sarado po portal ni madam, hindi siya napapasukan. Kaya, gag
Ah, paano, ba't, ba't po ganon?
gagamit tayo ng medium ngayon.
Sakit ate?
Pantawagin.
Wala mang ginagawa sa'yo.
Oh, sobrang sakit.
Hindi ko hindi ko nga pinepersa, baka masaktan
Ang sakit eh.
Oo, nakaganyan lang si kuya oh.
masyado. Yung kanina dyan.
Ang sobrang sakit.
Nakaganto lang ate oh, nakaganyan lang.
Sobrang sakit.
Yung dito ano.
Oo, hindi kahit po dito. Pero mas masakit dito.
Oh, positive yan. Sige, tete, tama, tama, tama. Ay, hindi, meron din kasi ito eh. Masakit din to pag meron eh.
Ay, nainggit.
Masakit ate, wala. Ayan, maganda. Maghawak kamay kayo, tama, tama, maghawak kamay kayo.
Wala. <laughs>
Ito mo yung ground niyan, lilipat na. Masakit na, hapdi.
Hindi na.
Ayan, tatawagin ko na. Pikit ka na.
Ako din po ba? Hindi na.
Kahit di na. Sa kapangyarihan ng Panginoong Yahweh, sa kapangyarihan ng Panginoong Hesus, walang makakapagtago. Sino mang gumagambala kay ate, pasok sa katawan ni ate ngayon din. Ipson, itipsom, ipsom, iksak, ikbak, ikutom. Dala yata. Sarado na yung portal ni ate. Sa'yo kaya ate, brother. <laughs> Try natin sa'yo.
Ayaw po.
Hindi, sarado portal mo din.
Ah, sarado.
Anong portal?
Yung portal po ng katawan, may ano po yan eh dito.
Sarado. Mama, masakit?
Dito napasok yung mga kaluluwa pagbukas.
Kamay na lang po.
Sa, sa paa na lang din.
Ano yung ulo ni baby?
Yan, brother. Wala kang sakit sa puso, brother. Wala naman. Yan. Sa kapangyarihan ng Panginoong Yahweh, tinatawagan kong gumambala kay ate. Sa masulo ka naman naroon, pasok kay brother ngayon din. Ipson, itipsom, ipsom, iksak, ikbak, igutom. Ah, ayan, pasok. Abertik, Trobino, Mabamit, Voltare, Gutares, Pisum. Tatantanan ha. Ha. Tatanggalin natin ang ginawa mo kay ate ha. Lahat ng kating, yung anong yan, makatingin ate. Yung mga kating-kating yan, tatanggalin mo ha. Sagot! Ah, siya bukas sa akin.
Tatanggalin ha. Tatanggalin. Tatanggalin mo. Ha? O, tanggalin mo. Gamitin mo yung dalawang kamay mo. Pwede na magbitaw. Tanggalin mo yung ginawa mo dito. Ate, lapit, lapit mo yung upuan. Hindi yung upuan. O, yan. Katabi mo. Tanggalin mo. Dali. Tanggalin mo yung ginawa mo. Sibat. Tanggalin mo yung ginawa mo. Gamitin mo yung dalawang kamay mo. Aksum, dioksum. Tanggal, dali. Gamitin yung dalawang kamay. Ubos yan. Paso. Maaring malaman kung ba't ginawan to? Bakit? Anong motibo mo? Bakit mo pinapakita ang katawan ni ate, ha? Ha? Bakit mo pinapakate? Ipsom, itipsom, ipsom, igsak, igmak, igutom.
Ah, aray!
Ba't mo pinapakita ang katawan ni ate? Gusto ko malaman. Ha? Inggit galit. Sagot! Pag di ka nagsalita, eh, masasaktan ka. Katrabaho mo to, hindi makapagsalita ako, nasa duty to. Inggit galit! Ang ubos yung ginawa, dali, gamitin dalawang kamay. Talaga kayo malilintikan sa akin. Tatlo to eh. Tatlo kayong gumawa? Sagot! Dadagdagan ko to. Dahil positive kang nandyan, eh di rin makapal-kapal na. Hindi ka naawa dito? Ha?
Ah!
Sagot! Sumagot ka?
Aray!
Sumagot ka? Sagot! Sagot! Bakit mo ginawaan to? Tanggal dali, tanggal! Bakit mo ginawaan? Ha? Ano yan? Parang may nagapang ano? Ganun ang pakiramdam. Tanggal, dali! Bakit mo ginawaan si ate, ha? Hindi mo sasabihin. Kapagtripan mo lang. Inggit ka eh. Katrabaho mo. Katrabaho mo. Tatlo kayong gumawa. Ilan na nasa katawan nito? Sagot. Ilan na nasa katawan nito? Sagot! Isa. Wait, may dalawa pang wala. Natawagan ko pa lahat, yung dalawa. Pasok. Kompleto na ang tropa. Tali, ang tanggal. Wala talaga, hindi, walang, watang, walang atraso si ate. Kinulam nyo lang talaga. Gagaling to ha. Ang tagal nyo pinahirapan eh. Nagkakaintindihan? Ilan ang babae sa loob?
Sasagot hindi. Pag isa, dalawa lalaki.
Isa, isa.
Kakapal na mukha nyo. Lahat kayo katrabaho nito. Hindi ako naniniwala. Ilan yung katrabaho lang nito?
Isa.
Isa lang. Inutos mo doon sa dalawa, dalawa yung ano. Babae kang nag-utos ka. Ay paano ko ibalik ko to sa'yo sa puro sa mukha? Gusto mo yan? Nasa ospital ka ngayon? Malapit-lapit ang emergency room. Alam mo ba ang pinapapatay ng Diyos yung mga mangkukulam na yan? Alam mo? Ay ba't ka nang kulam? Akala mo hindi ka mahuli? Ay pasensyahan tayo. Ilang mga gagamit na lapitan mo ate?
Ang dami na ako.
Ah.
Hindi na huli yan. Ay huli ka balbon! Huli ka na!
Ah!
Oh, tanggal lahat, dali! Huwag ka mag-alala, may malapit-lapit ang emergency room. Ilang buwan na koma ang gusto mo? Isang buwan comatose. Tapos mamamatay din. Oh, ayaw niya ng gayon, gagaling to. Gusto ko ora mismo mawawala yung pula-pula sa balat nito. Ngayon mismo.
Oh.
Anong pamamaraan? Barang, kulam? Barang o kulam?
Para.
Barang. Anong insekto ginamit? Anong insekto ang ginamit? Maaalala mo, tinan mo. Kidlat ng kataas-taasang Yahweh.
Ah! Butiki.
Butiki! Ang naalala, ano? Ang galing, ano? Pinagapangan mo ng butiki!
Ah.
Kaya pala parang sinupsop ng butiki yung balat, oh. Ilang butiki?
Isa.
Aalisin yung butiking yun, ha? Yung butiking yan. Alam mo ba, gang, kilala mo si Nunong Moises? Yung nagbaak ng dagat. Natawagan ko yung ahas ni na, ano, Nunong Moises. Puluputan ng leeg ng mangkukulam, mga babarang na to. Tuklawin mo. Yan, parang barang din yan, oh. Ahas nga lang tutuklaw sa'yo. Ano, sakit! Nangyari sa'yo? Ano? Oh. Patay ka dyan. Tuklaw. Hmm, patay ka dyan. Diyos ng anihan. Diyos na pumupugot ng mga ulo ng mga suwail na Diyos. Patay na masama spirito to sa ngalan ni Yahweh. Ahas ni Moises, pulupot sa kamay ko. Truka Titos Pater.
Patay ka, mangkukulam ka. Yung tatlo, patay na rin. Pasok sa impyerno. Naniniwala kayo, yung kaluluwa nakakausap ng tao, kahit bulong lang. <laughs> Gumising na. Alam mo nangyari sa'yo, brother? Hindi.
Tama na.
Pasok, bro, nakulam talaga. Katrabaho. Sige, ma, ano ka? Katrabaho, bro.
Trabaho.
Ayun, umami na. Di ba katrabaho mo daw?
Ay, doon sa dati mong katrabaho. Naisip ko yun eh.
Tatlo. Babae ang nagpakulam. Babarang pala, butikero yung ginamit.
Di ba, Stan, doon sa dati mong trabaho, na napagtripan ka?
Ayun na yun siguro. Off ko lang po yung video bago natin pagkwento.